Dito po tayo ngayon sa Fernando Air Base Hospital dito sa Lipa City sa Batangas. At kanina lang nandito po si Pangulong Bongbong Marcos para nga pasinayaan itong VALOR Clinic na inisyatiba po ng uh, Veterans Memorial Medical Center. At sino-sino nga po ba yung uh, pwedeng uh, pumunta dito, magpa-check up? Sila po yung mga veterano ng iba't ibang gera, yung mga retirees po natin sa A F P. At uh, makikita po natin meron silang pharmacy dito para dun sa mga kakailanganing mga gamot. Dito naman po yung uh, teleconsultation room para kapag kailangan ng espesyalista, uh, po pwede nilang kausapin sa pamagitan po ng, ng internet, ano, yung uh, mga espesyalista na nakabase doon sa V M M C sa Quezon City. At uh, syempre, uh, may mga consultation room din po dito para sa mga personal nilang uh, uh, check-up sa mga doktor at espesyalista. At ito, mahalaga po ito. Ito po yung laboratorio para po sa iba't ibang mga test na kailangan po ng ating mga veterano at uh, retirees. At ang sabi nga po ni uh, Uh, Doktor Peter, Peter Galvez, ang uh, direktor ng uh, V M M C, ay uh, labinlimang uh, VALOR Clinic ang uh, ilalagay nila sa buong uh, Pilipinas para nga po mag-cater sa ating mga veterano at retirees para hindi na nila kailangan pang pumunta ng Metro Manila para magpa-check up at sa iba pang medical services.
The President to lead the unveiling of the marker. He will be joined by the Department of National Defense Secretary Gilberto C. Teodoro and V M M C Director Doctor Peter Paul. Three, two, one. The mark, the marker reads as follows. The VALOR Clinic is a
Ako po si Second Lieutenant Maria Rowena Di Mawala. Retired po ako sa Philippine Air Force. I served thirty years of military service dito po. Usual, the usual assignment eh, dito, dito rin po sa Lipa. Napakalaki po ng magagawa ng VALOR Clinic dito sa amin. At nagpapasalamat po kami sa proyektong ito, una sa presidente, kasi po binigyan nila, bibinigyan nila kami ng chance na na hindi na po mahirapan yung mga veterano, lalo na po yung mga matatanda na. Kasi ang nangyayari po dito, ah, yung magre-rent sila ng sasakyan, halimbawa isang van, magsasama-sama sila, pupunta pa sila sa Quezon City para ma-check up. Madaling araw po sila umaalis. Madaling araw po sila umaalis pagkatapos pag na-check up at saka pabalik. Ah, napaking, eh, pag medyo mahina na yung veterano, hindi na po sila nakapagpa-check up. Marami pong grupo ng mga veterano dito na ganun ang nangyayari. Kaya napakalaking pasasalamat po namin dahil binigyan kami ng ganito na as I heard, this is the pilot project to the President of the Philippines, kay Pangulong B B M. Maraming maraming marami pong salamat sa proyektong ito. Napakalaking bagay po nito para sa amin. Napakalaking tulong po para sa amin. At sana po all over the country magkaroon ng ganito.
Una-una, talagang sabi lang niya sa amin, alagaan ng veterano. At na-discover namin na yung mga veterano na alagaan namin, eh dito lang sa Luzon. Actually, Region three, four A, konti sa four B, pero, pero usually four A, tsaka N C R. And we noted na of the veteran population, six point six point five percent lang naalagaan namin. So, ang laking pagkukulang natin ito. So, sinabi ko, sir, uh, paano yung mga ninety-two percent? So, ano pang nangyayari? So, sila yung mga uh, veterano eh, we need to reach out to. Ayun. So, yun ang guidance niya sa akin. So, after that, naisip tong programa to. Sabi ko, para ba eh, dati sinasabi nila, kailangan gumawa ng hospital kasi yun ang traditional. So, yun ang iniisip ng lahat. Eh, mahal yun, billion yun. Pero how can we do this fast? How can we do? Kasi nagkausap lang kami talaga ni Presidente na na-brief ko siya. Ano lang, May, first week of May. And then, nung nakita niya, na-realize niya na, oo nga naman, pati ni Secretary, na-realize niya na we need to do this fast. <laughs> In one month, actually, ready naman na yun nasa Fort Bonifacio at saka ito inaayos na. Dito, they are to, we give them primary care, so consultation. Una-una siyempre yun, di ba? Ano ba nararamdaman niyo, kuya, ate? So yun ang gusto namin malaman eh. Siyempre, ano na sila eh, puro ma- may edad na, so marami na silang karamdaman. And as veterans, di ba, parang sila yung may kailangan talaga ng tulong. Malaman namin ano karamdaman nila. Yun naman ang una-una sa lahat eh. Um, siyempre, pag, pag basta pumunta dito, may nararamdaman na yon. Or gusto nila makasi kasi anxious. Eh, iba hindi na. Baka may mga konti-konti sakit dyan, sa kasan-san dyan.
Pero you'll never know, di ba, what you will discover. And a lot of them have uh, uh, illnesses na magugulat na lang rin sila. So, yun. So, dito muna sila. Primary care. Yun naman ang ating nasa batas ngayon, Universal Healthcare Law. Um, makausap sila ng doktor natin kung kailangan ng espesyalista. Ang mga espesyalista kasi dapat na hospital kasi sila yung nag- nag-aalaga naman nakahiga, tulad na sabi ko. Um, they can do the specialist consultations dito via telehealth. So gamitin na rin natin ang teknolohiya. Natutunan natin to ng COVID eh. So package na, pinackage na rin namin dito. Hindi mo na kailangan pumunta ng hospital, kumbaga. Kahit maliit lang yan, clinic lang yan, pero dikit siya sa hospital. Yan ang importante dito. Makukuhanan ka ng dugo, mapapa-exam ka, whether dito o hiramin namin dito sa hospital. Kaya kung ayos namin yung other than us, ayusin lang namin yung gamit ng hospital, magtulungan kami ng A F P, mas marami kami magagamot, 'di ba? Maabot natin sila eh, para malut, sabi ko nga, malulusog sila, mas ma- magagawan pa, pa na natin yan. Buhat doon, meron din yung gamot ngayon, since nagbibigay kami ng maintenance medicines para sa mga veterano. Siyempre, tuloy-tuloy, hypertension, diabetes, cholesterol, kaysa ma-stroke naman sila, kaysa atakin sila sa puso, 'di ba? Para ma-enjoy din nila ang buhay nila after nilang nagsilbi sa bayan natin. Ma-enjoy naman nila yung after their retirement. We will have this in fifteen sites or in major uh, major military camps uh, nationwide. Kailangan lang namin ng batas also syempre kasi dagdag tao, at least sa facility, um, hiram na lang para hindi ganun kamahal. Pero tsaka parang ma-roll out natin kaagad. Importante kasi bilis eh.